January 15, 1978. Isang madilim na gabi sa Tallahassee, Florida. Ang katahimikan ng lungsod ay biglang ginulat ng isang kasuklam-suklam na krimen na siya ring tumatak sa pangalang Ted Bundy sa buong mundo. Isang abogadong matalino, may kaakit-akit na personalidad at maamong muka. Pero sino nga ba si Ted Bundy? Isa ba siyang inosenteng tao o isang halimaw na bihasang magtago sa balatkayo ng pagiging normal? Sa likod ng kanyang ngiti, nagkukubli ang isa sa pinakakilabot na serial killer sa kasaysayan ng Amerika. Paano nagawang magtago ng isang halimaw sa balat ng isang maamong tao? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ang buhay ni Theodore Robert Bundy o mas kilala bilang Ted Bundy ay puno ng lihim at misteryo mula pa sa kanyang pagkabata. Ipinanganak noong November 24, 1946 sa Burlington, Vermont, si Ted ay pinalaki ng kanyang mga lolo't lola. Itinago ang katotohanan dahil ikinahiya ng mga matatanda ang pagbuntis ng kanyang ina ng walang asawa. Ipinakilala sa kanya ang kanyang ina bilang kapatid nito na sa kalaunan ay naging resulta ng pagkakaroon ni Ted ng psychological effect. Ang ginawang ito ni Eleanor Louise Cowell, ang kanyang ina, ay naging rason para makaramdam si Ted ng pag-abandona at panloloko na para bang naging rason kung bakit nabuo ang galit sa kaloob-looban nito. Habang siya'y lumalaki, unti-unting lumabas ang kanyang pagkahilig sa karahasan. Si Ted, na sa unay tila inosente, ay palihim na naakit sa mga palabas at babasahing may tema ng brutalidad at krimen. Mahilig siyang magbabad sa panonood ng mga pelikulang nagpapakita ng mararahas na eksena at nagbabasa ng mga detalyadong aklat tungkol sa sikolohiya ng mga kriminal. Para bang nakakakuha siya ng contentment na hindi maipaliwanag kung pinapanood o nababasa niya ang mga ito. Pero sa likod ng kanyang violent interests, ang panglabas na pagkatao ni Ted ay kahanga-hanga. Una siyang pumasok sa University of Puget Sound at kalaunan ay lumipat sa University of Washington kung saan niya nakilala si Stephanie. Maganda, matalino, galing sa isang kilala at mayamang pamilya. Ito ang mga katangian ng isang babae na hinahanap ni Ted. Ito ang nagbigay sa kanya ng motivation para magsumikap, para maging bahagi sa isang mundo na hindi niya napasok noon, ang mundo ng mga mayayaman at makapangyarihan. Ngunit ang relasyon nila ay hindi nagtagal.
Napansin ni Stephanie ang kawalan ng direksyon ni Ted sa buhay at ang kanyang kawalang kakayahang umangkop sa mataas na pamantayan ng kanyang pamilya. Sa huli, iniwan niya si Ted na nagdulot ng malalim na sugat sa damdamin nito. Ang rejection na ito ay tila naging mitya ng pagsiklab ng matagal nang namuong galit at insekuridad sa kalooban ni Ted. Ang pag-abandona ni Stephanie ang nagbigay ng hugis sa kanyang poot, isang emosyon na ginamit niya bilang gasolina upang bigyang katuparan ang kanyang mga karumaldumal na gawain. Ang pagkawala ng pag-ibig at respeto na hinahanap niya kay Stephanie ay tila naging simula ng kanyang mas mabisang pagpaplano sa kanyang madilim na hinaharap. Sa likod ng kanyang ngiti, unti-unti nang nabubuo ang isang halimaw. Hanggang isang araw, hindi na niya napigilan ang pagpupumiglas nito. Hindi rin naman agarang nangyari ito. Tumagal pa ng ilang taon, hanggang sumapit ang January 4, 1974. Galing sa trabaho si Karen Sparks, isang babae na sanay na sa daan na binabaybay kada gabi. Sa kabila ng katahimikan ng lugar, hindi ito natatakot dahil sanay na siya sa ruta. Nang gabing iyon, tahimik at malamig ang panahon at nagkataon na walang katao-tao. Si Ted naman ay nasa gilid lamang ng kalsada, may bitbit na kahon na tila mabigat sa kanang kamay niya. May gamit itong saklay sa kaliwang kamay niya at sa unang tingin ng makakakita ay maaawa talaga dahil nahihirapan ito sa kanyang kalagayan. Ito nga ang naramdaman ni Karen nang malingunan siya. Hindi ito nag-atubiling lapitan ang lalaki para tulungan. Sinabi niya kay Karen na kailangan niya lamang mailagay ito sa sasakyan niya at itinuro itong nakaparada sa di kalayuan. Walang pagdududa, walang takot. Kinuha ni Karen ang kahon at sinabayan pa si Ted papunta sa kotse nito. Pero sa mga oras na iyon, ang hindi alam ng babae ay sobra-sobra na ang pagpipigil ni Ted na huwag madaliin ang pagsunggab dito. Kailangan niya munang siguruhing walang ibang tao sa paligid. At nang makalapit na sila sa kotse nito at inilapag ni Karen ang kahon, agad inabot ng lalaki ang tubo na nakatago sa likuran ng kanyang sasakyan. Isang mabilis at marahas na hampas sa ulo ng biktima ang naganap. Ang tagpo ay mabilis, brutal at walang babala. Nawalan ng malay ang babae na isinakay niya kaagad sa sasakyan. Planado na ang lahat. Inalis niya na ang passenger seat sa likod para mas malaki ang lugar na paglagyan sa kanyang magiging biktima. Masusi niya itong pinag-isipan, pinagplanuhan. Nang napaandar na ni Ted ang sasakyan at nagsimula na itong umusad, unti-unti na ring nagbalik ang kalmado nitong hitsura. Pero sa kaloob-looban nito, gustong kumawala ang tuwa sa nagawa.
Sa madilim na kagubatan, isinakatuparan ni Ted Bundy ang kanyang pinakamasamang hangarin sa kanyang unang biktima. Pinahirapan niya ito at sobrang tuwa ang nararamdaman niya habang tinitingnan niya ang hitsura ng babae na hirap na hirap at nasasaktan. Para bang may namumuong apoy sa dibdib niya na nalalapit ng sumabog. Hindi lamang ito ang ginawa niya sa kanyang unang biktima. Inabuso niya muna ito at sinira ang pagkatao bago kinitlan ng buhay. Matapos niyang masusing tinitigan ang mga mata ng kanyang biktima na unti-unting nawawalan ng buhay, may kakaibang naramdaman si Ted. Parang may nabuhay sa kanya. Para siyang may nakitang bagong mundo, mas magandang mundo. Matapos ang matagumpay niyang pagsagawa ng krimen, hindi na nagdalawang isip si Ted sa buhay na gusto niyang tahakin. Alam niya na kung ano ang totoong magpapaligaya sa kanya. Brutal na katapusan para sa kanyang mga biktima, pero ito ang nagbigay sa kanya ng kontrol na napakatagal niyang hinahanap. Nasa kanya ang kontrol kung ano ang kanyang gagawin at siya ang magdedesisyon kung kailan niya tatapusin ang buhay ng kanyang biktima. Pero ang mas lalong nagbibigay ng buong kasiyahan kay Ted ay ang kawalan ng posibilidad na mahuli. Walang nagdududa sa kanya. Isang magandang lalaki na maamo ang mukha at hindi kahina-hinala, sino ba naman ang mag-iisip na may gagawin siyang hindi mabuti? Sa mga sumunod na pagpatay niya, wala na siyang kabang nararamdaman. Purong kasiyahan na lamang. At mas lalong naging mas madali na para sa kanya ang kanyang ginagawa. Natutunan niya kung paano iwasan ang mag-iwan ng ebidensya, mas naging malinis ang kanyang pamamaraan at lalo pang pinupulido ang kanyang modus operandi. Pakiramdam ni Ted, wala nang katapusan ang kanyang mga krimen. Sa bawat krimen na isinagawa ni Ted, nagiging mas maingat siya, mas matalino at mas tumaas ang tiwala sa kanyang kakayahang takasan ang batas. Ngunit kahit ang pinakapulidong plano ay may kahinaan. Sa kabila ng kanyang talino at kaalaman, hindi siya perpekto. Ang una niyang pagkakamali ay hindi nagmula sa krimen mismo, kundi sa mga detalyeng iniwan niya sa kanyang sasakyan. Isang simpleng traffic stop lamang ang naglagay sa kanya sa alanganin. Hindi siya nakasagasa o nakabundol. Isang simpleng inspection lamang ang isinagawa pero nakitaan siya ng isang crowbar, ski mask, nylon rope, duct tape at mga posas dito. Hindi niya inakala na maiko-connect ito sa mga misteryosong pagkawala ng mga kababaihan sa kanilang lugar. Nakalimutan niya na maaari itong mangyari. Ito ang nagbukas ng pinto para sa mga investigador na pagdugtungin ang mga piraso ng puzzle.
Pero handa si Ted sa mangyayari. Inaresto siya, pero ang abogadong magaling makipag-usap ang mang-engganyo ang humarap sa kanila. Isang charming na lalaki at hindi ang halimaw ang ipinakita niya sa mga nag-iimbestiga, kaya kahit naipasok pa siya sa kulungan, nagawa niyang manipulahin ang mga tao sa paligid niya gamit ang kanyang talino upang paikutin ang sistema ng hustisya. Nakalabas pa rin ito at napaniwala ang mga tao na wala siyang kasalanan. At nagpatuloy na naman siya sa kanyang walang habas na pagpatay. Pero sa pagkakataong ito, mas naging doble na siya sa pag-iingat. Pero gaya ng ibang kwentong krimen, may magagawang pagkakamali talaga kalaunan. Bandang 1977, nahuli na naman si Ted at sa pagkakataong ito, hindi na niya nagawang paikutin ang hustisya at nakalaboso na siya. Naisip niyang magiging mahirap ang kanyang sitwasyon kaya nagplano siyang tumakas. Sa Colorado siya nahuli kaya pinagplanuhan niya ang pwede niyang gawin. Nakita niya na ang tanging pagkakataon na makatakas siya ay sa oras na dalhin siya sa korte. Tumalon siya mula sa pangalawang palapag ng bintana at tumakas. Dala ng pagkagulat, hindi kaagad nakakilos ang mga pulis at gwardya kaya nakatakas si Ted. Sinikap niyang umiwas sa mga taong pwedeng makakilala sa kanya pero umabot lamang siya ng halos isang linggo. Pagsapit ng ika-4 na araw, nahuli na naman siya. Pero mas lalo lamang siyang naging determinado. Sa kanyang pangalawang pagtakas, mas naging maingat siya. Mula sa kanyang selda, pinlano niyang maigi ang bawat detalye. Gumamit siya ng matinding tiyaga upang tabasin ang isang butas sa kisame. Maingat at kailangang tahimik para hindi mahalata ng mga gwardya na nasa labas. At hindi nga nagtagal, nakuha na niya namang takasan ang batas at direktang bumiyahe papuntang Florida. Malayo sa mga taong nakakakilala at nakakaalam sa kanyang mga karumaldumal na mga gawain. Sa Florida, muling pinatunayan ni Ted Bundy ang kanyang kasamaan. Noong January 15, 1978, sinalakay niya ang Chi Omega Sorority House sa Florida State University. Sa loob ng 15 minuto, dalawa ang brutal niyang pinatay at dalawa pa ang malubhang nasugatan. Ang eksena ng krimen ay kagimbal-gimbal. Duguan ang mga biktima, ang ilan may bali sa bungo at may malinaw na senyales ng sexual assault. Hindi doon natapos ang kanyang karahasan. Ilang linggo lamang ang lumipas, inatake niya si Kimberly Leach, isang 9 taong gulang na batang babae. Ang pangyayaring ito ang naging susi para bantayan nila si Ted. Dito na nadiskubre ang lahat ng kanyang mga karumaldumal na krimen.
Mabuti na lamang at mas naging advanced na ang teknolohiya ng mga panahong ito at mas napadali ang pagkuha ng mga ebidensya na nagpako sa kanya sa lahat ng ito. Noong 1980, hinatulan siya ng kamatayan. Gayunpaman, ginamit niya ang kanyang karisma upang manipulahin ang opinyon ng ilang tao, kabilang na ang mga babaeng nahumaling sa kanya. Sa gitna ng paglilitis, pinakasalan pa niya ang kanyang tagapagtanggol na si Carol Ann Boone, isang malinaw na pagpapakita ng kanyang kakayahang baluktutin ang emosyon ng iba hanggang sa huling sandali. Noong January 24, 1989, nagwakas ang kasaysayan ni Ted Bundy. Siya ay isinailalim sa electric chair sa Florida State Prison. Sa kanyang huling sandali, tila malamig at walang pagsisisi si Ted. Ang kanyang mga huling salita ay isang manipis na paghingi ng tawad na tila ba walang kabigatan. Ang kwento ni Ted Bundy ay higit pa sa isang serye ng karumal-dumal na krimen. Ito ay isang paalala na hindi lahat ng nakikita natin ay totoo. Sa likod ng isang kaakit-akit na personalidad, maaaring nagkukubli ang isang halimaw. Kaya't mag-ingat sa mga taong akala mo'y maayos dahil sa mundo, minsan ang tunay na panganib ay hindi nakikita sa panlabas na anyo. Ano ang inyong opinyon sa kasong ito? Huwag kalimutang mag-comment, like, at subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento ng tunay na buhay.